Bago nga kami umuwi ng Pilipinas ay naghanap-hanap nga ako kung sino yung magaling na mag-drawing ng kilay. At tamang-tama nga nakita ko yung isang sikat na vlogger na nagpa-microblading din doon sa Lapu-Lapu.
Ay.
Kaya hindi ko na nga din pinalagpas kasi nga mura lang daw at magaling naman din, kaya naman ay kinontak ko na kaagad.
Kaya
Kilay lang naman kasi ang mahalaga sa akin, bahala na nga kung hindi ako marunong mag-makeup.
Up.
Ngayon nga natatlo na yung anak ko ay nahihirapan na nga akong magkilay-kilay. Sa mga kagaya ko nga kasi nakalat-kalat yung kilay at manipis pa, kailangan talaga yung ganito.
Sa At
Dahil nga nervyosin ako sa karayom, kaya naman ay nauna itong kapatid ko nang wala naman sanang planong magpakilay. Tamang-tama nga din itong aming pagpapakilay dahil fiesta na nga dito sa aming sitio. Tuwing fiesta nga dito sa aming sitio or sa aming baryo ay nakasanayan na nga ng aming pamilya na maghanda.
Yo.
Ito na nga din yung aming paraan para makapag-share ng blessing kahit papaano.
Ito. No.
Naalala ko nga dati tuwing sasapit yung fiesta, bibili talaga kami ng kilo-kilo para meron naman kaming maihanda.
Kung
Dati nga ay hirap na hirap makabili ng kilo-kilo, ngayon ay medyo sinuwerte, nakakapaglitsyon na rin sa wakas. Limang taon na nga din ang nakalipas na hindi ako nakakain ng lechon, kaya naman nasasabi ko talaga sa sarili ko na pag nakauwi ako ng Pinas ay kakain ako ng maraming lechon.
limang
Pero nung nasa harapan ko na yung lechon ay kahit isang hiwa hindi ko maubos-ubos. At ngayon nga habang nagvo-voice over ako ay naglalaway na naman ako sa lechon.
at
Diyos ko day. Nakakamiss nga naman ang magfiesta dahil sa France meron din fiesta pero wala namang ganitong handaan at wala ring disco-disco.
ko
Kaya kahit nasa sitio lang namin ang may fiesta ngayon, sabi ko talaga sa asawa ko, magdi-disco talaga ako ng bonggang-bongga.
ka.
Tapos si Banana ang magbabantay ng mga bata, charot lang. Syempre si Mother Dear ang magbabantay ng mga bata. Syempre bago pa lang kami dumating sa Pilipinas, nakakontrata na si Mother na magbabantay.
Siya. At ng mga apo niya.
Syempre nasa diskuhan na nga kami at ayan lasing tubli na nga itong asawa ko. Ang dami na yatang naubos. Ayan, ebidensya. Sino ba namang hindi matutubli guys? Simula pa lang doon sa bahay ng kapatid ko, nagtagay na nga kami hanggang nakarating dito sa diskuhan. Ayan, lahat tubli. Ang hirap pala nitong hindi nakakapag-disco ng regular guys kasi parang guod na talaga yung katawan ko. Napatunayan ko na talaga sa sarili ko guys na isa na talaga akong anti kasi hindi ko nakilala lahat ng mga nagdidisco dito.
Ti.
Hindi kagaya dati lahat ng mga tao sa diskuhan. Kung dati-rati pag nagdidisco kami, nakatingin ako sa mga auntie na kagaya ko.
Kung kilala ko.
Ngayon, ako naman yata ang titingnan ng mga young at sasabihin, uy, ang auntie nagdidisco. Charot lang guys, nakakamiss din naman talaga itong magdisco-disco paminsan-minsan. Ano kaya ang pinagchichismisan nitong dalawa at sobrang seryoso? At ito namang si madam na nasa likuran, ayaw paawat, parang nakatapak ng karayom.
At so.
Ito pala si madam na mayaman, maraming bahay at marami ding pera.
Ito yung.
Siguro ang laki ng nagastos nito ngayong gabi sa diskuhan. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Paki-follow and share. Bye!